Bye-bye, kuya. Pasok na po yung kuya namin sa room nila. Pasok na po sa school. School na daw siya. Ayaw niya mag-absent. Ito po'y pauwi na po sa amin. Hatid ko lang po ng kuya namin dyan sa school. Hindi ko na po na-vlog kanina kasi basta sobrang daming tao dito sa gabang ng tricycle. Naglalakad po kami, madilim pa po eh kanina. Ngayon naglalakad may palabas ng bahay, madilim pa. Ngayon paliwanag-liwanag ng konti. Hindi mo alam, parang uulan na naman to yata eh. Dami pong estudyante naglalakad kasi malapit lang po yung school dito. Yung San Diego at saka yung high school. Marami lang pong naglalakad. Ayan, dami naman naglalakad. Dami din naglalakad na nanay pauwi. Ah! Yung kahapon, yung naghatid ako sana ko kahapon. Eh pag uwi ko rin, dito doon ako sa kabilang kalye. Doon ako naglakad sa doon kabilang kalye. Biglang lumabas na aso. Tinahulan ako. Sabi nga takot kaya baka mangagat eh. Hello po sa mga lahat ng mga nanay dyan na nanonood sa pagbablog ko. Hello, hello po. At sa mga subscribers ko na konti lang. Hello din po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa panonood po ninyo. Sana hindi kayo magsawang manood sa pagbablog ko.
Pabili spaghetti, te. 20?
Oo. Uto te, cheese.
Ay, 20 lang na to. <laughs> Magkano yan?
1 piso lang siya.
Ay, oo.
Masarap yan kasi
Wala. Kulang yung dala ko eh. Ito masarap kay nanay na spaghetti. Mga ulam niya. Kami po ay pauwi na po. Papasok na po ng kalye sa amin. Ayan. <clears throat> Ay, kupulod. <laughs> Sige, bye-bye po. Maraming salamat po sa panood po sa pagba-vlog ko. At sana hindi kayo magsawa manood sa vlog ko. See you po sunod sa next vlog ko po. Maraming salamat. Bye-bye.